Ayan, kasama ko na ang aking co-actors, si Rob tsaka si Angela, aming director, producer, si Miss Jenna.
Hi guys! Grabe po yung mga ginawa niya, lalo na sa love scenes.
Eh ngayon, kaya hindi ko siya pinayagan. Eh wala naman siya ads na napapakita.
Opo, nagpakita po siya ng butt exposure.
Opo. Oh my God. Papanood ka lahat ng pinsan mo.
Kami po yung partner. Opo.
Pero ano siya, nude? Nude, bold.
Bold.
As in, may kita.
Ako, personal opinion ko, hindi okay.
Eh, siya.
May sex ba yun? Sorry ah.
Opo, meron. Sila tatlo, tita.
Meron din?
Kami pong tatlo.
Okay guys, so kung napanood niyo yung part 1 ay nag-shoot na kami nila Rob, nila Angeli na aming bagong magiging poster para pagtripan si Mami sa ating gagawin na ako na ay ngayong isang Viva Max star. At gagi, first of all, grabe, nakakatuwa kasi game na game sila pagtripan din si Mami, and yung ginawa <laughs> namin ay grabe pala yung feeling nun, as in nakaka-pressure. Putang nakabukas lahat ng aircon natin dun sa townhouse pero pinagpapawisan ako literal. Pero grabe, sobrang babait nila ni Rob, ni Angeli. Hats off sa kanila. Talagang suportahan natin yung movie nila kasi ano, grabe, willing sila may pag-collaborate. Hindi lang sa akin, sa mga ibang influencers din. At saka sobrang bait nila sa personal. And yon, it's not about that, it's about pagtripan ang aking nanay. Yung ano pa lang, yung nasa video call pa lang guys, naalala niyo yung reaction ni Mami. Galit na galit.
Sir, we have, I think, six bed scene.
Ayun, kasama na natin mismo yung producer kunyari, at yung dalawang Viva Max artist na makakapartner ko. So, let's go. Pupunta na tayo sa bahay, nagko-convoy kami. Kasama sila Rob, sila Angeli, tsaka yung team nila. Let's go. Kinakabahan ako, Che. Ikaw, Che, ano masasabi mo sa magiging reaction ni Mami?
Yung, baka mashock yun. Nagkatotoo yung <laughs> langit sa papag.
<laughs> Oo, naging totoo na yung langit-ngit sa papag, putik na yan.
<laughs> Pero tita, kagagawan ko yun. <laughs>
Oo. Mami, siya po nag-edit ng poster. Tandaan niyo. Okay guys, so andito na kami sa bahay at oras na para sabihin kay Mami na isa na akong Viva Max artist. Kumbaga sa word nga ni Mami, bold. Nagbo-bold na ako. <laughs> Hintayin lang natin, nagpa-park lang sila, Angeli. Ito po si Miss Jenna. Siya ang magiging director and producer ngayon ng ating Langit-ngit sa Papag. Kasabwat natin lahat sila. Tingnan natin magiging reaction ni Mami. Nakabahan na ako. Ayan, kasama ko na ang aking co-actors. <laughs> Co-actors, si Rob tsaka si Angela, aming director, producer, si Miss Jenna. Pwede po ba sample ko paano niyo explain kay Mami? Sample-sample natin.
So, tita, salamat sa pagpayag niyo po na makasama si Aga sa pelikula namin. So, ito, tita, sa Viva Max namin, tita.
Dami po niyang eksena at ngayon lang namin nakita ganun pala ka-daring.
Di po pala namin alam na ganito pala siya, tita.
Oh, yan, yan. <laughs> Puma! Puma, stay, stay! Mami! Mami! Saan si Mami? Mami? Asa kayo? Halika muna saglit, Mami, kasi may surprise ako sa inyo. Matagal ko na hindi sinasabi sa inyo eh. Baba muna kayo, Mami.
Oh my God, ba't ang daming tao?
Tita!
Ay.
Good afternoon po.
Good afternoon po.
Matagal na ako hindi sinasabi sa inyo eh.
Wala.
Hindi niyo makita?
Na? Ano naman?
Parang bagong gising lang kayo. Taray naman ng LV na belt.
Ay, kakarating ko lang.
Sana all.
Bakit?
Mami, ano nga pala, mga
Hello po, tita.
Parang labo sa mata ko.
Hello po.
Ay, ang gaganda nyo naman.
co-actor. Gaganda talaga sila. Co-actors ko sila eh.
Mga artista po kayo?
Yes po.
Oh, artist.
Ay, pakilala po. Jenna po from Viva Max po.
Ang gaganda nyo, nakakahiya naman sa inyo.
Hindi kasi, may matagal na ako gusto sabihin sa inyo.
Bakit nandito? Na ano?
Naalala niyo ba dati nung ano, kaya yung document ko kasi syempre gusto mo ko yung reaction niyo dito sa aking first ever na, kumbaga magsi-step out ako sa comfort zone ko.
Na ano?
Naalala niyo dati nung pinrank ko kayo na may tumawag sa akin?
Oo, hindi kita pinayagan.
Oo, hindi, ano kasi yun eh, parang tine-check ko lang talaga yung reaction niyo.
Okay yun.
Tita.
Ma'am, paalam na po.
Hindi mo nasabi?
Hindi ko sinabi.
Sa Viva ka din?
Sa Viva Max po. Ako po yung producer po sa Viva Max.
Yes.
Wow.
Eto, tita, legit.
Hala, hindi mo pala
No.
Pero, di ba tita, sorry.
nasabi? Paano mo na yun pag nagsushooting tayo?
Ha? Nag-shooting?
Ano kasi,
Bakit nakasama na ba siya?
Nagsabi po siya sa amin. Opo.
Kasali siya?
Opo, sa Viva Max.
Actually, Tita, Cinemas Nationwide.
oo, ako, isa ako dun sa leading, ako yung
Yes po.
Ay, ano ipapakita mo?
leading man eh. Ha? Si, ano?
Yun po. Tita, kala namin na pumayag kayo na sumama po sa amin si Aga sa
Hindi, kasi wala naman siyang abs.
Grabe naman po yung actually, grabe po yung ginawa.
<laughs> Grabe naman. Parang nasaktan naman ako doon.
Kasi dati, may abs siya. May sarili siyang gym.
Oo.
So, masipag siya mag-fitness.
Hindi, pero totoo to, mami. Ano talaga?
Hindi, pero grabe po yung mga ginawa niya, lalo na sa love scenes.
Eh ngayon, kaya hindi ko siya pinayagan. Eh, wala naman siyang abs. Ano papakita?
Nagpakita po siya ng...
Ah, okay lang kahit walang ano.
Opo, nagpakita po siya ng butt exposure.
Opo. Butt exposure.
Oh my God. Mapapanood ka lahat ng pinsan mo.
Kami po yung partner. Opo.
Hindi, totoo.
Wow.
Hindi, mami, akala niyo siguro nagloloko pa rin kami. Pakita ko sa inyo yung poster.
Ay, yung poster niya.
Totoo nga.
Pumasa siya.
Yes.
Kasi,
Sa looks naman, tita.
Parang
oo,
Sa
hindi kayo, sabi niyo hindi kayo
kasi sa Viva
looks eh.
maniniwala eh.
Max, may mga sexy, may abs.
Opo. Pero hindi naman lahat, tita. Pero sa looks kasi tumitingin, tita.
Oh.
Kung si Jericho ka, kung okay ka.
Oh my. Totoo ba to?
Totoo to, mami. Mapapanood nyo. Marami kaming eksena.
Totoo to? Pero ano siya, nude?
Opo.
Nude.
Nude, bold.
Bold.
May R16, may R8.
Bold.
Yes po.
Ah, meron pa ganon?
Opo. Yung R18 yung pinakamalalang nagpakita si Aga.
Actually, this ano na po yan?
Kitang-kita yung mga kung may mga sugat, may mga... <laughs>
Matagal na namin sinushoot kami, diba lagi ako wala sa bahay.
Sa premiere night.
Nag-shoot kami ng mga eksena.
Kaya ka nasa Congress?
Oh, sorry ah. Ngayon ko lang.
Oh, eh.
Okay lang ba, tita? Kasi as in may kita.
Ako, personal opinion ko, hindi okay. Sorry ah, hindi ako against sa mga Viva Max, hindi.
Yeah, we understand.
Kasi ang gaganda nila at may pakikita. Eh, ako nagtataka lang, ano ipapakita mo?
Ay, nagpakita siya, tita.
<laughs> Marami akong mapapakita. Acting kasi rin yun. More on art siya. Te, totoo, mami.
Pero actually, nagulat din ako kasi akala ko pumunta tayo dito kasi alam na ni Tita, tapos mag-vlog na lang.
Gusto ko ako sa... Hindi nga.
Oo.
Hindi ko alam. Kasi hindi ko siya pinayagan. Unang-una, Chinese daddy niya.
Opo.
Ba, hindi talaga papayag. Yun yun. Medyo, sa mga vlog, okay lang, okay lang.
Ano, ba't namumula mata niyo?
Kala
Te, oh.
Wala eh.
po talaga namin i-invite lang po namin kayo para sa premiere night.
Ay, hindi ko alam kung talaga to. Ito parang, pwede kaya hindi na lang siya ano, may sex ba yun? Sorry ah.
Opo.
Opo, meron.
Silang tatlo, tita.
Meron din?
Kami pong tatlo.
Oh my, paano kitang papanoorin? Hindi ko kayang tingnan.
R16 muna.
<laughs> God, ewan ko sa'yo, pero
Tsaka dalawa silang partner. So,
Sa eksena, tita.
Opo, parang some ganun.
actually, hindi pa ako nakapanood ever since sa edad ko ito. <laughs> Unang nakita ko.
talagang Pilipina kayo eh. Pero so ako na muna yung magiging kakaiba sa pamilya natin. Kasi tuloy-tuloy na to, may mga series pa eh.
Oh, maganda din po yung
So expect
Apo, series po siya.
Dahil maganda yung performance niya doon, tita.
engagements niya.
Dadagdagan pa niya.
maganda yung performance ko kasi dun eh.
Boss.
Oo. Nagustuhan nila yung performance.
Nasa sa'yo yun, bahala ka. Basta paalam ka sa daddy mo.
Ba't namumula yung mata niyo?
Eh, alam naman kung hindi ako, magagalit naman sila.
Alam ko, ano?
Tsaka kala naman nila.
Ay, hindi po.
Hindi, sabihin niyo lang yung gusto niyo naramdaman.
Actually, nagulat din po kami kasi akala namin alam
Sabihin niyo lang.
Hindi ko siya pinayagan kasi hindi naman siya sanay talaga.
Opo, akala po namin. Opo.
Kasi,
Bakit nalukot na yung ano, unan?
hindi.
Nalulukot na yung unan.
Kasi, ito pinag-aral ko sa Christian school.
Opo. Parang di niyo po in-expect na makakasali sa Viva Max.
Yes. Hindi ko in-expect, oo. Sa Christian school siya ever since toddler hanggang high school.
Wala. Okay.
Tapos nung college lang siya nag-UST.
Things are changing na eh.
Gusto daw po kasi niya yung maiba naman siya ngayon.
Oo, gusto ko mag-explore.
Iba naman yung genre niya.
Walang problema, yung daddy mo lang magpaalam. So wala na akong magagawa, nandyan eh. Eh sabi mo, nag-uumpisa na eh.
Nag-showing na nga kami.
Showing na po.
Tapos na po yung pelikula.
August 7 po.
August 7? Ang bilis naman.
Opo. Opo. Bali talaga pong sinabi po namin na akala kasi po namin na ano talaga.
Hindi, akala ko nga rin, sorry talaga. Mami, di ko alam.
Ba, Angeli?
Pakilala kayo, girls.
Ah, yes po.
Angeli.
Robb Guinto po.
Robb Guinto, oh yeah.
Maganda na nga yung chemistry namin eh.
Gusto niyo po sample?
Bakit yun ah?
Sample?
Huwag na.
Maganda yung chemistry niyo.
Tingnan mo na lang sa ano, na
Sige.
Papanood din.
nakaganon ako habang nanonood.
<laughs> Ganun na lang, tito.
Ewan ko sa'yo.
Alam ko pinipigil niyo, Mami. Alam ko pinipigil niyo.
Pagpatok mo.
Nararamdaman ko pinipigil niyo. Nararamdaman niyo. Yung pula-pula.
Hindi ako pwede magalit. Ang gaganda nitong kaharap ko.
Sabihin niyo kung ano sa loobin niyo.
Hindi kita pinayagan.
Oh.
Oh, eh since nandyan na, ano pa magawa ko?
May poster na, ilalabas na lang.
Alam nga naman, eh may producer, may gumastos na. So paano yun? Hindi ko naman pwedeng sabihin stop nila yun. Anong karapatan ko? Kasi,
Kasi sabi mo, nagpaalam.
Oo.
Oh, tingnan niyo. Naiiyak na si Mami.
hindi ako naiyak gago.
Oh, <laughs> it's a prank, Mami! Prank lang! Aray ko, na! Aray ko! Nag-shoot na! Nag-shoot na kami ng poster doon. Di na...
Ano yung poster na yun? Wala lang?
Nag-shoot na. Kami kasalanan. Nag-shoot kami.
Akala ko pa naman totoo na.
Sayang daw!
Nararamdaman ko eh. Guys, ay, hindi ko alam kung mararamdaman niya, pero yung mata ni Mami the whole time, nakikita ko namumula.
Ay, daddy niya.
Pinipigil niya. Namumula yung mukha niya. Tignan niyo yung mata niya. Tignan yung mata ni Mami.
Che!
Grabe, ang bait niyo ngayon ah. Nahiya siya.
Pag maganda kaharap ko, mabait ako.
Ay, gets ko.
Pag...
Alam ko na gusto niyo, may mga gusto kayo sabihin pero ayaw niya. Pinipigil niya eh. Nasa mata niya na namumula.
Hindi pwede, hindi pwede magaganda
Sorry sa prank, tita!
Sorry po.
lang kaharap ko.
Prank po.
Pero ang gaganda talaga nila, no?
Kaya nga, parang mga manika ah.
Grabe, no? Sana kayo rin, di ba?
Ang matanda na harap ko.
Ay, si tita maganda talaga.
<laughs> Ah, maganda si Mami.
Oo naman.
Ma'am,
Kaya pa, tita!
Kaya.
actually, Mami,
Ihiwalayan ako ng asawa.
<laughs> hindi, actually, kaya nandito, actually, kaya nandito yung producer kasi nag-i-inquire siya sa rate niya.
Palalayasin ako ng bahay.
Naghahanap kami, tita.
Weh!
Mga middle age mo.
Oo. Oo, yung mga sugar.
Wow, hindi ako yun. Hindi ako yun.
<laughs>
Tigil-tigilan mo ako, baka diyan kita matadyakan.
So, ayan guys, it's a prank. Sorry, di natin masyado nakuha yung reaction na gusto natin. Pero kasi hindi naman ako magbibiba Max sa ngayon. Pero malay natin.
Magpapayat ka muna.
Actually, nasaktan nga ako doon. Eh, wala naman siyang abs. Ano? Face value. Oh.
Sila ano, kasi sila Jericho.
Asa nanonood kayo ng Viva Max na?
Kaya nakikita ko lang yung pinapromote nila sa posting.
Hindi naman Viva Max si Jericho eh. Ha?
Hindi, ibig ko sabihin yung mga gumagawa ng sexy na niyan, sila Dieter, nung araw, sila
Oo.
Oo, kaya nga nung panahon ni Mami, ang tawag pa niya yun, bold.
Jer.
Bold na.
Bold.
Ngayon, ano, Viva Max, hindi siya bold, ano siya, arch siya, art.
Whatever.
Ayun guys, sana enjoy nyo. Grabe yung reaction ni Mami. Hindi napakita eh, hindi malala oh. Tinatago eh, pinipigil eh.
Hindi ka pwedeng magalit pag magaganda yung kaharap mo.
<laughs> Isipin nyo. Isipin nyo, mapapanood nyo ako, mapapanood tayo ng mga pinsan natin, yung mga...
Hindi. Sayang nga eh, ba't hindi ka tumuloy?
Wow! Wow, ngayon biglang ganyan. Wow!
Sayang yung kikitain mo.
Ah, pinayagan na kita eh.
So, simula ngayon, magda-download na tayo ng Viva Max.
Ba't ako?
<laughs> Pero ang totoo, hindi ako yung may movie. Ah, ulitin ko na naman kasi syempre.
Ah, pero may movie kayo.
Oo, totoo yung movie na yon.
Kaming dalawa.
Silang dalawa.
Kami dalawa po.
Si madam.
Ito yung tita, oh. Ito yung movie nila.
Yan, pakita natin sa ano.
Unang tikim.
Unang Tikim. <laughs> Diba? Unang Tikim.
Title pa lang, tita.
Ano na?
Title parang magugutom ka na, di ba? O, huwag niyo na masyadong i-zoom.
Ano to? Babae sa babae?
Zoom kayo, nagzo-zoom pa kayo eh.
Girl love.
Eh, malay ko, gusto ko makita eh. Wala akong alam. Ang ganda nyo naman.
Viva Max Ladies with the Viva Max Senior.
Producer tsaka director.
Hindi naman siya talaga producer. Hindi ko pala nasabi. Hindi siya. Nahampas na naman kayo. Ano siya, manager siya. Hindi ka lang, nag-act lang para
Ano ba akala ko?
Sa marketing po.
ano.
Eh, sabi mo kanina, producer.
Iyak-iyak si Mami, ngayon ko lang siya nakita ganyan. Wala yung tigre. Natameme kasi si Mami, magaganda yung nasa harap niya.
Pwede kayo.
Thank you.
Abangan! Viva Max Movies Nationwide, in theaters nationwide, August 7. Unang Tikim. Maraming maraming salamat kila Rob. Pumunta pa sila sa bahay. Isipin niyo, dinadayo nung dalawa sa biggest Viva Max stars yung bahay ko. So, isang karangalan. Thank you. Thank you so much, Rob and Angeli.
Yes, thank you.
Yes.
Thank you, thank you.
Thank you so much for having us guest sa Oo naman, isang karangalan.
Yeah, for having us here. Yeah, thank you.
At yon, Team Aga lang.
Post to post ka na.
Team Aga sila eh. Team G na mahina. Ayan, so pumasok na yung team nila kasi tapos na yung prank.
Oh, yeah.
Ano masasabi niyo dun sa poster ko, Mami?
Kala ko nga totoo eh. Bakit di mo pa tinutuhanan?
<laughs> Wow! Sayang pera, no? Sayang yung pera.
Sayang yung pera.
<laughs>
Kita.